Idiniretso sa National Bureau of Investigation si dating Congressman Arnolfo Teves Junior pagdating niya sa bansa kagabi. Dito na rin siya nanatili bago dalhin sa kanyang magiging detention facility. Ang report mula kay Harley Valbuena.
Ilang minuto matapos dumating sa opisina ng National Bureau of Investigation sa Pasay City, si expelled Congressman Arnie Teves, kaagad ding dumating ang kanyang legal counsel na si Attorney Ferdinand Topacio. Kasama niya ang ina ni Teves na tumangging magbigay ng pahayag. Nakipag-usap si Topacio sa kanyang kliyente kaugnay ng mga legal na aspeto sa kanyang kaso. Bagamat tumangging ibahagi ang napag-usapan dahil confidential ito, pinuri naman ni Topacio ang profesional at makataong pagtrato ng N B I sa kanyang kliyente.
Ay nais ko munang uh, purihin si Direktor uh, Jaime Santiago sa kanyang uh, very uh, professional, very decent, and very humane treatment of uh, former Congressman Arnulfo Teves. He accorded all the rights uh, to uh, my client at uh, pinayagan po niyang uh, makausap po namin ng uh, matagal hanggang gusto namin ang aming kliyente.
Bukod dito, pinayagan din na madalhan si Teves ng mga personal na gamit at gamot. Dahil maghahating gabi na dumating sa N B I si Teves, nakagagaling lamang sa Timor-Leste. Sa N B I na rin muna siya nanatili at nagpahinga bago dalhin sa detention facility sa Muntinlupa City.
For uh, humanitarian reasons, pagod na po si Congressman Teves sa kanyang biyahe at pagod na rin po ang mga kawani ng N B I.
Kapwa kinumpirma rin ni Topacio at ni N B I Director Jaime Santiago na maayos ang kondisyong medikal ni Teves matapos isailalim sa medical examination. Nilinaw din ni Topacio na ang mga natamong galos ni Teves ay hindi kagagawa ng N B I, kundi ng mga operatiba ng Timor-Leste na umaresto sa dating kongresista.
Nakita ko po yung bruises niya, uh, but hindi po dito sa N B I yan ha, ah, hindi po yung mga kawani ng N B I, kundi yung Immigration Police ng Timor-Leste during the scuffle that uh, accompanied his arrest.
Sinabi pa ng abogado na basta't naibibigay ang mga pangunahing pangangailangan ni Teves, nananatili ring buo ang kanyang tiwala at kumpiyansa sa N B I. Dahil naibalik na sa Pilipinas matapos ang dalawang taong pagtatago sa Timor-Leste, inaasahang ihaharap na rin sa korte si Teves kaugnay ng kasong pagpatay kay former Negros Oriental Governor Roel Degamo. Harley Valbuena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.